This is a highlight from the charitable works of Kalingap Rab. All credit goes to them.
Hindi mo kailangang maging magarang tao para magmahal ng totoo.
Mas maganda ka lalo.
Minsan, sapat na ang dasal ng isang ina para sa kaligayahan ng anak.
Ganda nga, ganda ng forma mo, Crista, ngayon ah.
Para kang ano?
Parang ano?
Para ka nang, sa forma mong yan, para ka ng sixteen years old.
<laughs>
<laughs> Ma, andito na po si Crista.
Hello po.
Ganda.
Hello po, happy birthday po.
Ay, thank you. Nakarating ka. Ikaw pala si Crista. Ganda-ganda mo.
Uy, hindi.
Ay, inggit. Ay, ano yun?
Wow, guys, palakpakan nyo naman.
Siyempre.
Kasali ka ba?
Grabe Grabe ang effort ni ano, ni Crista, oh.
Na para ba?
Grabe naman pinaganda mo pa talaga yung para kay Mama.
Sana yun.
Wala na, approve ka na.
Ay.
Oo. Mag-ano, magpirmahan na tayo dito ng kontrata.
Ay,
Grabe. Ay, salamat na marami.
Opo.
Ay, hindi ko in-expect na ganito ang ano. Ang...
Sige, okay lang po yan.
Silent muna yung wish ko.
Oh, silent muna.
Unahin ko muna.
Tama na.
Tapos, yung second wish ko, sound off.
Tapos yung second
A J!
Ah, sana po ay hindi magbago si Crista. Sana po magkatuluyan sila.
Hindi sila sa Mama Ellen pa.
Bro, yung wish ni Mama Ellen, magkakatotoo yan.
Bro, pati si Mama Ellen, walang paligoy-ligoy talaga. Direct to the point.
May isang pang Alam na. Yung dala ni Crista.
Oh, yun.
Dala ni Crista.
Ay,
I-ready nyo na, pare blow na lang eh, ano.
Tapos sabihin mo yun ang nagbigay ng cake.
Mm. So, ano, Crista, ano yung uh, birthday wishes mo naman para kay Mama Ellen?
Ayan po, syempre, maging maayos po ang kalusugan niya. At maraming birthday pa po ang dumating. Ayan, palagi po kayo mag-iingat. Ayan. At, ano ba ba?
Kinakabahan si Crista, guys. Hindi to ganito eh.
Hindi ako makasalita po eh.
Kinakabahan. Kinakabahan yung manok mo.
Oo, straight yan. Straight. Ang dami
Parang kung si Mama Ellen, kinakabahan. Ang dami-dami ng ano, yung kapakakabahan.
Ano, isang silent din, isang ano.
Okay, si Mikoy naman. Anong birthday? Siyempre, mama mo yan, di ba?
Anong wish mo?
Lahat.
Eh, ito, lagi ko naman itong pinagpipray na sana makasama ko pa si Mama ng mas matagal. And ano, ah, yun, sana okay lang lagi yung health niya, walang mangyaring masama sa kanya.
Ah, yun, natuto na din kasi ako nung mga nakaraan eh, di ba? Na masyado ako nag masyado ako nagtiwala na malakas malakas pa kasi si mama ko. Yun, yun, sa hindi inaasahan, di ba? Ang dami nangyari before siya mag-birthday. Kaya yun, wish ko lang kay mama na sana ano, yun, humaba, humaba pa lalo mama buhay mo. And sana tawag dito, yun, ah, sa ma- maging masaya ka na lang, maging masaya ka palagi.
Ang pag-ibig ay hindi lang sa magkasintahan, kundi sa mga taong nananalangin para sa kanilang kaligayahan.
And
Salamat sa panonood. Kung na-inspire ka sa kwento ngayon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa susunod na video. Kita-kits!